Ito yung mga panahon na excited ka nang umuwi sa lugar mo. At dahil nga sa sobrang excited mo, sa eroplano pa lang, malupitang plano agad ang iniisip mo. Tulad ng matutulog na lang sa airport para tipid, para nga naman pagising, didiretso ka na sa sakay mo. O di ba, wise kung mag-isip? Walang gasto sa hotel at transpo. <laughs> Mindset ba? Mindset, di ba? Ginawa namin ito kahit nga ikaw ginagawa mo din ito. Yung tipong walang ng space kahit sa malapit sa basurahan or C R, pwede nang sumandig at maidlip. Lupit mo, di ba? O sige sige, balik na nga tayo sa kwento ko. Diretso na nga ako ng airport at dahil sa panahon ng tag-ulan at bagyo, ang biyahe ay lagi hindi sigurado. At bakit kamo? Tama nga, cancel ang flight ko, inay ko po. <laughs> Naalala ko tuloy yung kaibigan kong bully, lakas mang buraot.
<laughs> Oscar, shout out sa'yo!
Magandang araw mga kalayas. Pabiyahe tayo ngayon ng uh, Bailan papuntang Occidental Mindoro. So medyo minalas yung biyahe natin dahil uh, canceled yung ating uh, flight pa San Jose galing dito sa Terminal four. And yun nga, galing pa tayo ng Davao City. So connecting dapat. So hindi na mangyayari kasi nga canceled. So dito na tayo dumiretso sa terminal ng Partas Bus Terminal. So diretso ito ng Occidental Mindoro. So babiyahe tayo ng around ten to twelve hours. Kasi sasakay pa yung ating bus sa barko and then uh, by land ulit yung biyahe. So no choice, uh, gawin lang natin, enjoy na lang natin yung biyahe. So yun, kaalis lang natin dito sa Pasay, dito sa terminal mismo ng uh, Partas. And dito na tayo ngayon sa taas ng expressway. So papunta tayo ngayon sa Pier ng Batangas. So kahit papaano, nakakalibang din pala na mag long drive ngayon gamit yung bus at makikita naman natin yung ganda nung view dito sa taas. So kahit papaano, medyo nakakawala ng pagod. So para ka rin naka-drone dahil ganito yung view yung makikita mo. So yun, uh, shoutout nga pala sa ating mga followers, sa ating mga uh, subscribers sa ating YouTube at sa ating Facebook page at dito sa ating profile. So ito na yon mga kalayas.
O, di ba? Ang ganda mga kalayas. So, ganda ang panahon ngayon after ng mga paglakas ng ulan ng mga nakalipas na mga oras. So, ang biyahe nga pala natin ay tatagal ng uh, three to four hours galing sa Pasay papunta sa uh, Batangas Pier. So, minsan, pag pambilis naman ng biyahe, inaabot lang siya ng two hours or three hours. So, depende yon sa traffic sa baba at depende sa dami din ng sasakyan at volume. So, kung matanong nyo kung magkano yung pamasahe sa ngayon, uh, nasa one thousand plus yung biyahe pagsasakay ka ng uh, dito sa terminal, dito sa Partas, papunta sa San Jose na yun, uh, direkta. So, after three hours nga, nandito na tayo sa pinaka uh, entrada o entrance ng Batangas City. So makikita na natin yung sobrang dami ng sasakyan kasi nga crossing to. Itong diretsong ito is papunta na to ng pier, yung pakanan, papunta na Lipa. And uh, talagang buhol-buhol yung traffic sa ngayon. So sa mga susunod na oras, tayo ay makakarating na rin sa Batangas Pier. So at yun nga, dito na tayo ngayon, papasok sa pier. So gabayad lang ng mga uh, tickets yung ating mga pasahero. Ganun din sa yung mga permits na kailangan. And then maya-maya pila na tayo doon sa pinaka-waiting area ng mga sasakyan. At hindi na tayo dadaan mismo ng pinakaloob ng pier, kundi sa bus na lang. And then mamaya didiretso na tayo doon sa barko. So at sabi nga nila, medyo matagal-tagal pa yung pagdating ng sunod na barko, kaya ang gagawin, kakain daw muna. Eh, siyempre kakain tayo. <laughs> Gutom na. So makita nyo, biglang gumanda yung panahon dito sa Batangas Pier. Ito makikita nyo sa unahan, ito yung parking ng mga sasakyan, malinis. So dyan lahat nagpa-park yung mga sasakyan bago tumawid sa kabilang mga island or provinces. Siguro ang nangyari, dahil nga may mga bagyo sunod-sunod, hindi na nakabalik pa Manila yung iba. So Ngayon pa lang nag-transport uh, yung iba. Kaya kahit papaano, swerte pa rin tayo at uh, nakahabol tayo sa biyahe. So although medyo malalaki pa daw yung alon, pero sabi naman ng authority, kaya naman. So ito nga, dumating na tayo dito mismo sa waiting and then uh, bababa. At uh, mga twelve uh, noon na ito, so kakain muna tayo.
Mo lang to. Seafood, ano po? Kalderetang baboy. Ito, kaldereta. Ay, isang kaldereta. Ano pa po?
Actually, pag magbabiyahe kayo at uh, uh, kakain kayo dito, napakamura lang. Sa halagang eighty or one hundred, makakapili ka na ng masasarap na combination ng ulam. So, at saka, isa pa, napakasarap ang lutong Batangas. So, ganun. At yun nga, uh, tapos na tayong kumain at nagbigay uh, na ng signal yung barko na pwede na daw pumasok. So, yun. Uh, pasok na tayo. So, ganun kaaluwan yung ano dito, uh, pag nakasakay ka na sa bus. Yun nga lang, medyo matagal. Pero kahit papaano, hindi ka na makipagsiksikan doon sa loob ng pier. So, ito, didiretso na ito sa barko. So, ang gagawin nito is uh, paatras mamaya. So, nakababa na tayo sa bus. Paakyat na tayo ngayon ng barko. Doon tayo sa second floor. So, kapansin-pansin din yung uh, mga karga ngayon. Napakakunti ng mga sasakyan, mga trucking. Supposed to be, kumakarga ito ng mga uh, fifty to sixty na mga sasakyan. Pero ngayon, ang luwag-luwag. Oh. So, ganun din yung mga pasahero. Napakakunti. So, titingnan natin sa taas kung gaano kadami yung pasahero. Kasi hanggang ano to, third floor. So, akyat lang tayo ng uh, hagdan para makita nyo. So, yung mga pupunta sa Mindoro, ganito yung mga lagi nyo masasakyan. So, ayan, dito na tayo sa second floor. Ganda ng panahon. So, yun. Oops. Wow! Napakakunti na pasahero. Kita nyo naman, no?
So napakaluwag, halos ilang piraso lang kami. <laughs> Parang arkilado namin yung barko ngayon. Isa na siguro ito sa mga pinakamaaluwan na biyahe ko kasi nga ah, hindi siksikan. Lagi kasi pag uh, sumasakay ng barko, normal yung siksikan, mainit, saka halos wala ka nang maupuan or mahigaan. Pero dito, kahit mamili ka. So, siguro mga three hundred seaters din yung available dito sa taas. And meron pa sa pinaka third floor. So, ganun kaganda yung ano ngayon, biyahe natin. So, ito, kita natin yung dagat. Mukhang banayad naman. Mukhang kumalma yung karagatan sa ngayon. So, dito tayo sa side naman. Ayan. So, baka maya-maya tayo makaalis na rin. Mga after uh, thirty minutes. So, expected time of arrival natin mamaya siguro mga alas nuwebe ng gabi. So, from alis tayo kanina ng mga nine A M sa ano, sa Pasay. So, estimated mga eleven to twelve hours biyahe natin. Kaya ganun katagal kasi nga may mga waiting time pa tayo sa pier, ganun din sa paghintay ng barko. So yun, makikita natin, no, ang lalaki ng mga barko dito. Ito yung mga pabiyaheng Cebu, uh, may biyaheng pa Bisaya sa itong part ng Romblon, uh, Oriental Mindoro, Occidental, at sa iba pang mga uh, lugar or provinces. So dito kadalasan. So makita nyo naman dito, sobrang dami ng bakante. So, kaya timing na timing talaga yung alis natin mga kalayas. So yun nga, tayo ay paalis na. So start na mag uh, andar yung makina. So paalis na tayo.
So hindi ko matiis na hindi mabidyohan tong uh, tanawin dito mga kalayas. So itong part na to ay malapit na ito sa Puerto Galera. So makikita natin kasi ito pag uh, papunta tayo ng Occidental Mindoro. Nasa left side lang siya. Kaya para doon sa mga travelers, sa mga mahilig maglayas, uh, isa pa rin sa uh, sikat na mga tourist destination dito sa Pilipinas itong uh, Puerto Galera o yung Oriental Mindoro sa Occidental Mindoro. So kasi malapit din naman ito pagkagaling mo ng Mindoro, didiretso ka sa Visayas, yung uh, Boracay, six hours lang, four to six hours lang ang biyahe, nasa Boracay Island ka na. So at yun nga, after uh, three hours, kita na natin yung pier. So dadaong na tayo dito sa Abra Pier. Pagkadaong natin dito, uh, babiyahe pa tayo ng limang oras papunta doon sa pinakasentro. At yun, nag-uumpisa ng magbabaan ng mga pasahero. Bali, nakababa na yung mga tao, mga pasahero. Ito na mga sasakyan. So bababa na yung sasakyan natin na bus dito mismo sa barko. So ang ganda ng panahon ngayon, no? Halos walang alon. Pero pagka talagang matsyempohan mo yung sobrang lakas ng alon, hindi halos makadaong ang barko dahil sa lakas ng alon na humahampas dito sa pinaka-pier. So pagkalabas natin ng pier na to mga kalayas, so uh, by land travel na ulit papunta doon sa pinaka uh, sentro ng Occidental Mindoro. Doon sa pinakadulo, ito yung San Jose. So kita pa rin natin kahit uh, mainit, uh, bakas pa rin yung, yung tubig dahil uh, sa sobrang lakas siguro ng ulan ng mga nakalipas na oras or uh, araw. Kaya ganun pa rin, nakita nyo, basa pa rin yung semento at yung mga lupa. At kung mga bago pa lang ho kayo dito sa Mindoro, ang transportation talaga dito, lalo kung may mga pangarga kayo, dito talaga dumadaan sa Abra, papuntang Batangas, papuntang Manila, vice versa. Or may option dito sa Oriental, pero matataas ang bundok. So, pero kung nagmamadali ka naman, so araw-araw naman ang flight dito sa San Jose, Mindoro. So, maliban na lang kung masamang panahon, may mga cancel na flight tulad natin ngayon. So, no choice kundi magbabaylan kayo.
So yun nga, uh, palabas na tayo at uh, maya-maya update natin. Palabas na tayo mga kalayas. Welcome to Occidental Mindoro. Ito yung unang bayan at barangay pag galing ka sa Batangas. Ito yung una mong madadatnan dito sa Abra de Ilog. So, yun lang. Uh, maganda yung ating uh, experience ngayon. So, thank you sa panunood ng video na to mga kalayas. And doon sa mga gusto magbiyahe sa Mindoro, uh, madali lang naman ang biyahe basta hindi kayo tumiming doon sa dagsa ng pasahero o yung may mga mga event or activities or lalo na may mga celebration. So, hindi naman ganun kadami ang pasahero. So, mas maaluwan naman yung biyahe natin. So, yun lang mga kalayas. Uh, thank you sa support. At uh, kung nagustuhan mo itong video ito, uh, pwede hong mag-comment, mag-like or uh, subscribe or follow sa may sa aking Facebook page na Layazero at sa aking profile. So ito yung pinaka terminal ng Abra de Ilog. Yan yung papunta sa iba't ibang bayan ng Occidental Mindoro. At sa kanan, it's going to San Jose. So another five hours. Thank you kalayas. Bye-bye. See you next video.